Kulang talaga siya. And nung nabuo na namin, ito yung kulang niya. Wala siyang paa.
So, ibabaon ko tong stick ng Christmas tree sa lupa. Linagyan ko siya ng cling wrap para hindi madumihan yung mismong stick. Actually, yung container, hindi naman kailangan lumang paso. Kahit anong container, kahit nga yung mga bucket na lalagyan ng mga maraming snacks. Important na malalim kasi para marami yung malagay mong pampabigat na lupa. Tapos mas masupport niya yung Christmas tree. Pwede rin mga bato, buhangin, kung anong available dyan sa bahay. Pwede nga rin mga basket. Kasi since may trash bag naman, hindi naman lulusot yung lupa dun sa butas ng mga basket. Kuha na rin ako ng mga bato dito sa shoe rack namin para pampabigat at the same time para ma-cover yung part na soil para aesthetic pa din. Actually, kinulang ako ng lupa. Kung mas marami sana malagay ko, mas okay. Pero for the sake of demonstration, ko-close ko muna yung plastic bag. Tapos, papatungan ko siya ng bato. Extra support. Ayan, so may stand ka na, may paa ka na for your Christmas tree. Hindi man tayo parehas ng mga materials na gagamitin or hindi man tayo parehas ng Christmas tree, pero sana nakatulong na mabigyan ka ng idea or inspiration para magawa ng paraan yung Christmas tree mo na walang paa. FYI!